Hello mga kasisi, itago niyo na lang ako sa pangalang Joy, forty-five years old. Ilang taon na rin akong O F W sa Hong Kong. Matagal din kaming kasal ng asawa ko, mahigit dalawang dekada, at may tatlo kaming anak. Pero apat na taon na rin kaming hiwalay. Dahil babae siya ng babae. Paulit-ulit, paulit-ulit kong pinapatawad. Pero nitong huli, hindi ko na kayang manahimik. Hindi ko akalain na darating sa puntong mismong asawa ng kapatid ko ang magiging kalandian niya. Oo, tama ang nabasa niyo, bilas ko. Yung dati naming kaswal lang nakaklose dahil sa family gatherings, siya na ngayon ang kaagaw ko. Siya na ngayon ang tumatabi sa lalaking minsang pinangarap kong makasama habang buhay. Ang masakit, pareho nilang alam ang pinagdadaanan ng mga anak ko. Pareho silang may sariling pamilya, pero parang wala silang konsensya. Nakatira sila ngayon sa iisang bahay, bahay ng biyenan ko. May C C T V pa ako na nagpapatunay, pero ang tanong ko, sapat na ba yon? Gusto kong magsampa ng kaso. Gusto kong ipaglaban ang dignidad ng mga anak ko. Pero sa batas, hindi sapat ang sama ng loob. Kailangan kong patunayan ang relasyon nila na hindi lang sila magkasama, kundi may relasyon talaga. Minsan naiisip ko, paano kung ako yung naunang gumawa ng mali? Baka ibang usapan. Baka ako pa ang binato ng kung ano-anong salita. Pero dahil tahimik akong nagtatrabaho, dahil ako yung umintindi, ako pa rin ang talo sa huli. Mga kasisi, hindi ko alam kung anong mas masakit, yung niloko ka o yung niloko ka ng taong malapit na sa pamilya mo. Hindi ako perpekto, pero sana kahit papano, naisip nila kung paano ako babangon mula sa ganitong klaseng pagdurusa. Hindi ko ito isinulat para humingi ng awa. Gusto ko lang marinig kung anong dapat kong gawin. May laban ba ako? O ako na lang ulit ang kailangang manahimik?